Yan mga po guys, so kain tayo mami. Sarap mami. Mm. Tabing kalsada. Sarap. Mm.
Pumunta ka na naman dito, papalit ka na naman.
Salamat mga guys.
Ay, ay. Kala ko nagtatambay ka lang dyan. <laughs> Nga guys. Ay. Mm, dito ako kumakain sa mamihan. Mm, sarap mga pagkain dito. Excuse muna tayo mga guys. Shout out sa kumakain dito. Busog na ako mga guys. Maraming salamat sa may-ari ito. Nakapabusog kayong tao. Nakap Ayan. <laughs> Akala ko nagtatambay lang. Ayun pala, nagtatrabaho mga guys. <laughs> Shout out.
Ay, order tayo ng
Salamat mga guys. Thank you. Nabusog tayo. Mga guys, tayo. Ako'y pauwi na dahil ako'y tapos na sa aking pagtitinda. Ah, <clears throat> ang mga kapanood dito, pag-subscribe at pag-share ng aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Nagmamadali tayo kasi medyo hapon na. Guys, <clears throat> ah, maraming salamat sa may-ari. Nakakabusog ang kanilang tinda sa hapong ito mga guys. Kanilang merienda. Mga guys, mataya tayong luto para kung sakaling manalo. Itutulong natin sa mga mahihirap, sa mga kababayan kong mahihirap, sa mga kababayan kong mga walang-wala. Mga guys, ang aking plano kung sakaling palayan ako ng Diyos na ibigay sa akin sa gabing ito ang lutong ito. Para makatulong tayo. Makatulong din tayo sa mga pamilya, sa lahat ng mga nahihirap na maaabutan ng aking vlog.
Matulungan natin sila. Ah, guys! Eto guys! Shout out guys! Mahirap na vlogger mga guys.
Shout out sa'yo. Ayan.
Ayan si ano?
God bless, God bless.
Ano pangalan, pangalan?
Si King Corn Vlog.
Si King Kong pala.
Yan, shout out sa'yo, idol.
Shout out. Ayan o. Ay, may nagbablog kami dito. Guys, pasensya na. Ayan, mais.
Wala na po.
Oh, naubusan na siya. Ano dyan kanya? Kamyas. Ano ba yan? Singkamas.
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 At talong. Sigarilyas at mani.
<laughs> Ayan.
Sitaw, pataw.
Ano din yan? Nagbablog din yan guys. Hi guys! Sasa na? Naka-vlog ka?
Hindi.
Vlog. Bakit magana? Ha? Ay. Ayun, sorry. Shout out sa'yo. Pares kami nagbablog. Uh, guys. Vlogger yun, vlogger yun mga guys. Pauwi na tayo, nagmamadali tayo kasi ano, medyo kapos na sa oras. Ayan, tapos na ako kasi sa aking pagtinda ng pandesal mga ka-guys. Kaya subukan natin magtaya sa lotto. Baka tayo pagpalain. Sa awa ng Diyos na tulong ng Panginoon. Mga ka-guys. Maraming salamat mga guys sa mga bumili sa akin sa umagang ito, sa hapon ito, sorry po. Uh, pag-subscribe at pag-share po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys. Uh, kaya po lagi kong hinihingi sa inyo. Kahit sabi ko sa inyo, pangit man sa inyong paningin at pag-subscribe at pag-share pa rin ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Pag-search na lang po sa YouTube channel natin. Thank you mga guys. God bless sa inyo. Good afternoon to all of you mga.